Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Sass Rogando Sasot. Sabi lang niya, "Ha? Nabigla ba? Ha?" I-sinare lang niya ang post ng One News PH tungkol sa pag-apologize ng hepe ng Securities and Exchange Commission sa una niyang pahayag na 1.7 trillion pesos ang nawala sa investment wealth sa Philippine Stock Exchange. Ito, Securities and Exchange Commission Chairperson Francis Lim has clarified his earlier statement linking recent corruption issues to a supposed 1.7 trillion loss in the market value of publicly listed companies. In a statement, Lim said the information he cited during his speech before Finex on October 7 was based on what he believed to be a credible industry report. Sabi niya, "I have since learned that the report was fictitious. I deeply regret any confusion or concern that my statement may have caused. <laughs> My sole intent was to underscore the vital importance of integrity in our markets and the devastating impact corruption can have on investor confidence." Malacañang, through Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Frederick Go, dismissed the 1.7 trillion loss report as fake news. Go said he personally verified with the Philippine Stock Exchange that no such massive drop occurred, noting that the market data are publicly available. Okay, so tingnan natin ha. SEC chairman ka. I don't believe na basta-basta ka mag-speech. May speech writer yan. Tinitignan yan. Nire-research. Kasi yung audience niya, Finex, financial executives sa Pilipinas. Hindi ka basta-basta magsasabi niya na hindi verified yung data. Kaya kung ako ang inyong tatanungin, naniniwala ko kung hindi man ganong kalaki ng amount, talagang may nawala.
Sa investment dyan sa ano, may nag-withdraw. Yan ang aking opinion. Tapos sinasabing hindi daw totoo, fake news. We were not born yesterday. Tingnan natin ang reaksyon ng taong bayan. Naniniwala ba sila dito sa clarification na, <laughs> oh, 20,000 people who reacted. How many people? Oh, 19,000 people tumatawa. <laughs> Hindi sila naniniwala na fake news yon. Totoo yon. Yan ang ibig sabihin nito, 19,000. 175 galit. 643 lang ang naniwala na fake news niya. How many percent? Around 98% ang pinagtatawanan ang pag-sorry ng SEC chief <laughs> sa data. Oh, may nabasa akong post ni Attorney Trixie Angeles kahapon tungkol dito. May nagalit ba? May tumawag ba? Sinabon ba? Ganon. Ito rito. Sharon Rose Dacera, sabi niya, magagalit sila pag nagsasabi ka ng totoo. Never na pabudol kami sa inyo. <laughs> Pinay sa Belgium, ha ha ha, king inang ninyo. <clears throat> Mark Gatchalian. People can lie, but numbers can never lie. Look at the PSEI. You're welcome. O yun. Yung mga marunong sa stock market, nakikita daw doon eh. Ako kasi hindi ako marunong. <laughs> Ano, people can't lie, but numbers can never lie. Look at the PSEI. You're welcome. Puros red daw yung tumitingin, yung marunong. Puros daw pula. Mga red flags ang nakalagay. Kaya nga, numbers don't lie. Kaya ako, naniniwala ako na tama yung unang pahayag ng SEC chairman. <laughs> Yung exact amount, baka hindi lang, oh, mababa ng kaunti. But itong gravity o pervasiveness ng corruption nito, imposible. Oh, ilagay niyo ang sarili niyo. Kayo yung investor. Ako yung investor. Medyo nagkakagulo na dahil sa corruption. Rally. Oh, di ba? Una, Indonesia, grabing rally ng mga tao. Nepal, grabing rally ng mga tao. Anong nangyari? September 21, talagang nagpupumiglas ang galit ng taong bayan. Ikaw yung investor. Papabayaan mo yung pera mo doon, eh talagang iwi-withdraw mo. Iwi-withdraw ko. Ganun lang yun. As simple as that.
Tapos sabi nila, hindi totoo. Ah, we were not born yesterday. Charles Arionday, stick to the script. <laughs> Ellen Gendo, cover up again. Ito, huwag nyo namang insultuhin ang intelligence ng mga Pilipinos. So, age of social media na ngayon, ang daming sources ng impormasyon. Malalaman at malalaman ng taong bayan ang katotohanan. Chona Gang, hahaha, tinakot ka ba, sir? <laughs> Nagtatanong lang naman, tinakot ba? Ano ba? <laughs> So, mismo ang ambassador ng Philippine Ambassador to the US, umamin na na dahil sa talamak na korupsyon sa Pilipinas, apektado ang confidence, investors' confidence ng mga US businessman na mag-invest sa Pilipinas. Oh, baka na naman, mamaya bukas sasabihin din ng US ambassador, "I'm sorry, mali yung sinabi ko." <laughs> Huwag niyo na pong lokohin ang taong bayan. Alam na namin. Dahil hirap na hirap na ang tao sa ganito. Bilyones ang perang nawawala, taxes ng taong bayan, pinapabayaan nyo lang mawaldas ng mga ilang politiko. Kaya salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni Rodani, so mag-abono siya karon. So mao na ni ang itsura sa iyang kape nga duha na ka bulan oh. Naa nay mga sanga-sanga. So tulo na siya ka bangag kay duha naman ka bulan. So tabunan para nga musuyop gyud ang kape. Nindot kaayo ang porma sa iyang kape nga duha na ka bulan oh. Mga tag-as na gyud, kaluoy sa Ginoo ang among mga tanom nga kape. So 29 diay mi ka pamilya ang nananom na og kape. Naa nay mga sanga-sanga oh. Kini among tanom nga kape 14,550 na ni. So tag 25 pesos kada isa ani ka seedling.
Nananganag yun, duha pa ka bulan oh. Ug karon naman sa pag-abono, naga-spray na pod.
Sa
Romix.
Gromix.
600.
Okay, so salamat sa nagsuportar nga maayo na ning turok sa among kape kay makasuporta na gini sa among mga estudyante kon.
Pila din ni ka punuan nga kape imong tanom nga seedling?
600 na ni.
600 na.
Kaluoy sa Ginoo nga tagaan maayong pagtubo.
So salamat kaayo.
Kuan mga anak.
Oo, salamat.